Ano talaga ginagawa mo dyan, tol?
Linis ko.
Mamaya na yan, tol.
Bakit?
Samahan mo muna ako sa birthday niya. May birthday yan kasi doon.
Sabi ka naman ang ginagawa ko eh.
Sakit lang naman, tol, eh.
Sino ba yun?
May inuman doon, tol.
Sino ba yung birthday doon?
Basta may, ano, may birthday doon. Samahan mo ako, tol. Ano?
Sige na nga.
Tara, samahan mo ako.
Bigyan na nga kita eh.
Sayang yung alak. Maraming alak daw yun, tol.
May tatay ba doon?
Oo. Maraming alak doon, tol.
Ano ba yan?
Basta sumunod ka na lang sa akin.
Bigla-bigla ka naman.
Ay, natural nga, ano, Eh, bigla lang din yung ano nila sa akin.
Ginagawa ko.
Gago!
Bigla lang naman din ang tao yan.
Saan ba?
Basta doon lang, unahan lang. Doon lang, sa unahan lang.
Pakitaas na yung bundok na yan.
Bakit? Malapit lang yun, tol. Ano? Saan ba? Dito lang, tol.
Nahirapan na pa ako.
Sige na, tol. Sige na. Uy.
Grabe ka naman.
Sige na, tol. Oh, diba? Tol, oh, malapit na tayo, tol, oh. Birthday yan si dito, tol. Puntahan natin. Birthday yan to.
Tayo walang niya mo. Ginagawa yung tao. Eh, ano mong birthday yan, birthday yan, birthday yan.
Hindi, tol, birthday yan kasi, tol. Eh, tinawagan lang naman ako, tol, eh. Tinawagan lang ako, eh. Ayun, dyan lang, oh, sa unahan lang. Dyan lang sa unahan. Oh. Oh, magrereklamo ka pa, eh. Nandito na tayo, malapit na tayo.
Hanapin ako ni tatay doon.
Kasi sandali lang naman, birthday naman pupuntahan natin. Inuman yung
Papalinisan yung bakuran kasi may bisita mamaya. Pira.
Malapit na. Malapit na tayo. Yan, oh. Nakita mo yun, tol? Yan, oh. Malapit na tayo, yun, oh.
Saan ba dyan?
Ay!
Bihira ka na naman, tol.
Bakit?
Yayayain mo ko doon sa bundok. Anong oras tayo makakarating yan?
Lapit-lapit yan, nan. Jesus, ano ba naman to? Tara na.
Ayoko nga, ayoko. Bahala ka dyan, bahala ka dyan. Bahala ka dyan.
Tara, tol.
Bahala ka na.
Grabe ka ba? Lapit-lapit na yan, oh.
Suluhin mo yan, suluhin mo.
Grabe talaga tong tao to. Bahala ka nga.
Bahala ka talaga niyan, pare. Suluhin mo yung birthday yan. Birthday yan.
Ang tanga mo.
Kasama ko, iniiwan pa ako sa kasama ko. Uy, ko. Grabe.
Ay, pre.
Oh, bakit?
Kung hindi lang dahil birthday mo, pre, hindi ako pupunta rito, pre.
Ha? Birthday? Kahapon ko pa kayo hinihintay. Kahapon pa yun, yung birthday ko.
Ha?
Kahapon pa yun.
Ako.
Kaya nga ako nang hintay sa iyo kahapon.
Ang kasama ko, pre, umuwi na.
Wala,
Iniwanan na nga lang ako eh.
papahinga na nga lang ako dito, kamay hangover pa ako.
Kung hindi lang dahil sa'yo, hindi ako pupunta rito. Napakasukal naman ang lugar mo.
Eh, paano yung pre, kahapon pa yung birthday ko.
Grabe naman yung lugar mo.
Ang daming handa kahapon. Ito nga, papahinga na nga lang ako. May hangover pa ako.
Sige, pre, bahala ka na dyan.
Sige pre, sa susunod kasi aga mo pagpupunta sa birthday ko. Talaga itong kumpare ko. Patulog na nga.